Nanawagan si Senator Lito Lapid na magtulungan ang pamahalaan at pribadong sektor para masolusyonan ang krisis sa tubig sa Pilipinas. Sa kanyang mensahe sa 30th PWWA International Conference and Exhibition sa Boracay, inahayag ni Senator Lapid na malaking bahagi ang tubig sa iba't ibang sektor at industriya na bumubuhay sa turismo, agrikultura at ekonomiya ng isang bansa. Ayon kay Senator Lapid, chairman ng Senate Committee on Tourism, hindi pwedeng mawala ng tubig ang kahit isang bayan kaya dapat mapatatag at maging sustainable ang supply ng tubig sa buong Pilipinas.
Ito po ay kailangan mamumuno ang krisis. Kailangan po ay pagpangunahan ng bago bago magkaroon ng problema ang ating bansa.
Dahil prioridad ng Pangulong Bongbong Marcos Jr., nanawagan si Senator Lapid sa kapwa niya senador na agad na pagtibayin ang kanyang panukalang magtatatag ng isang Department of Water para sa sentralisadong ahensya na tututok sa pagpopondo, development ng resources at infrastructures at pagpapalawak ng supply ng tubig sa bansa na maaaring ipunin kapag may bagyo at pagbaha.
Kaya po amin ang sa Senado ay nag-aakit ng panukala ang isa sa imbis na mag-aisa ng organisasyon ng ating pamahalaan. Ito po Department of Water and Resources, DWR, ay siyang mamumuno sa lahat ng organisasyon kaugnay ng pamahalaan ng tubig ng ating bansa. Ito po ay Senate Bill number 2771 na nabanggit na po kanina ng aking anak na sa Jessa at ngayon ay sa tourism. At tayo nga po, bago lang ako dito sa pagkatalaga ng turismo, kaya po medyo naninibago pa ako. At lalo na po, wala naman po sa tubig ang aking sa Senate na bill na ganito. Kaya po pinag-aaralan namin sa pamamagitan ng DWR, maiabot ang ating tubig na kahit saan liblib na lugar sa ating bayan. Matiyak natin ang magkaroon malinis at maabot ang tubig para sa lahat.
Noong September 2024, itinulak ni Pangulong Marcos Jr. ang pagsasaayos ng water management sa bansa sa paglikha ng Department of Water Resources o DWR sa ika-6 na pulong ng Legislative Executive Development Advisory Council. Noong nakaraang taon, nilagdaan ng Pangulo ang Executive Order No. 22 na nag-aatas na magbuo ng Water Resources Management na nag-aatas na magbuo ng Water Resources Management Office sa ilalim ng pangangasiwa ng Department of Environment and Natural Resources. Sa pag-aaral ng UN at UNICEF, nasa 53% households sa Pilipinas ang walang access sa malinis na inuming tubig.